Sige, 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 sige. Bring me, bring him. Ano lang, kay sa iya ni hatag, sige.
Bring him home. Bring him home.
Bring him picture ni P R R D.
Bring him home.
Picture, kanang last picture gid na print.
Yawa, wala man diri. Wala lagi si F P R D diri. Up, up na imong t-shirt. Asa si Erwin?
<laughs>
Na, wala man si F P R R D diri.
Okay, so ginasettle pa sa ato ang kuan. Hatag na ma'am. Sa ato ang judges.
Ah, sayang.
Okay, sige. Si so ihatag ang isa ka t-shirt.
Ala, ganahan kay ko sa price, guys.
Okay, thank
Maningkamot jud ko kay ganahan ko sa price.
sila.
T-shirt na.
Okay, another tiebreaker. So,
Nada si F P R D diri sa Paypay? Asa? Hala ka to.
tiebreaker daw.
Unta day no.
Tiebreaker.
Sayang ah.
Kasi question and answer portion dapat Miss Universe sa thirty seconds.
Ina si Bongo na pud sunod ba? <laughs>
thirty seconds.
Bodot.
thirty seconds. Sige, dili ma'am. Okay. Why do you support former President Roa Rodrigo Duterte?
I support Tatay Digong kay si Tatay Digong ra ang nagpa-feel sa amo og safe during his term. Like literal. Gabi mo gawas ko alauna, alas dose. Totally no? Tapos na tungod ni Tatay Digong, na ako'y mga kaila nga ako kabalo nga gagamit man dahi og kanang kuan, natingala lang ko kay naa na sila sa barangay.
Gamit, gamit ako sa ma'am. Unsa gigamit?
Pwede ingon?
Ah, dili daw, dili daw.
Natingala na lang ko kay naa na sila dito sa kanang barangay, unsay tawag atong uh, kuan gani? Nag katong service na na ko like kanang gipatawag sila sa barangay, gitagaan sila og og tokhang.
Patrol.
Tungod ato nagbag-o jud sila. Na ako'y personal nga nakaila and then karon nagbagong buhay na jud sila.
I-name drop daw.
Ngano mo gawas man ko alaunag alas dos?
Kaya oy kung alas Sabado og kanang kuan, hoy sa Pilipinas, uso pa ang disco, di ba? Disco ta! Puto!
Okay, pangalan?
Ako si Raquel Press ng Bukidnon!
Okay. Bigyan ng
Jack!
Jel. Yeah, I'm Jel. From um, Luzon, Quezon City. Yeah, but I'm from Europe.
Why do you support P R R D po?
New York, taga New York siya, guys.
Sinusupport ko si former President uh, Rodrigo Duterte kasi nung time namin, kahit nasa Ilocos kami, feel na feel namin yung pagmamahal ni Tatay Digong. Kahit hindi yun yung baluarte niya, is talagang na-feel namin. Lalo na sa mga O F W, We feel safe. We feel safe and then yung mga nabawasan yung mga krimen sa amin, lalo-lalo na sa Quezon City. Kaya love na love na talaga namin si Tatay Digong. Kahit na dual citizen ako, kahit na dual passport ako, dual passport holder, talagang um, nagpa Filipino talaga ako, nagpa, kumuha ko ng dual citizenship dahil talagang sinusuportahan ko si Tatay Digong. Tatay Digong all the way.
Okay, thank you, thank you. So, naay ko ano, message ko na sa gikan sa mga board of, board of judges.
Bonus challenge! Bonus challenge!
So, find out, kay tiebreaker man daw, kau loudest ko na sa crowd nga mosinggit daw o mag-clap daw.
Yes, almost
So, si Ma'am
No, it's a tie!
Ma'am Raquel from Bukidnon. Ubay-ubay dyan ang ano, ang, ang, ang fancy ma'am. So, si Ma'am Jal from Quezon City. Hala, kung saan mo na to. So, we have a tie. Bigyan ng t-shirt. Isa lang.
Ala, kanindot sa t-shirt, guys.
Ang maulahi daw kay bawiin. Okay. Thank you, thank you, thank you, ma'am. Thank you, thank you, thank you, thank you, ma'am. Thank you. So we still have one more na t-shirt for this game before nato pasuyaon si balik si Kuan, si Ari King King.
Hala, last na lang, guys. Manangkamot jud ko.
So next is yes. Balik na po ko dito mo. Ah, sige, dili na lang daw si Alvin. So bato daw siya siya ka bring him gihapon. Hindi ni bring me kay kuan ma, sila ma'am di sa tubangan mayatakan.
Wala pa si V P Sara, guys.
So bring him ang selfie nimo with V P Sara.
Kuyugi ni si Donna po. Ano niya siya wala kay daghan kay pagkaon niya, wala siya maisip.
Ang mga dito may selfie ka, dili, bring him, dili sa kuha.
Siguro usa. Si si Donna, si Liklik.
Bring him, kaya nasa iyang prize.
Self, selfie, dali, dali.
Liklik perminti ni diri.
Ay, nice to meet you.
Nada adlaw
Kinsa may nag-selfie ni Ala, naagid.
Yeah, almost every day.
Bring him.
Ala.
Si Kisa man.
Nasa, oh. Oh, wait. Eh, eh, bro, kuya.
Guys, si Alvin ang mag-judge.
Ikaw.
Okay.
Wala, uy, grabe mo.
Tatay Digong.
Ito, oh. Okay.
Selfie with...
Wala, uy.
Ala, di. Saan lagi pangayo?
Ay sa.
It's him. It should be him.
Kani siya, di man siya selfie. Kaya ang selfie, anak ba yan?
Selfie. Selfie with Kinsa man. Thank you sa finger heart.
Di mo kabala ka na daghan pa t-shirt.
Unsa lagi pangayo?
Pero nana gihapon.
Ni V P? Ni V P?
Dili na memorabilia because
Eh, wala ko selfie ni V P.
Pasar.
dili ba ni siya forever ta diri sa ano kay ato ang handom ba yung makagawas si P R R D.
Kani po siya, di po siya selfie.
So kung makagawas si P R R D, mabalik na pud sa ato ang normal
Ay, first day ni Sarah diri.
Oh, selfie ni siya.
lives. So karon nga naa pa ta diri mag-fun make sure Diri
Te, silingan, te, silingan data tinala ko dati ay.
Niya siya late, wala
community.
Oo.
siya kuyog.
Kay dili pud mi kakuyog nga
Taga-asa ka gikan te?
Amiga sa akong manghod niya.
mag-organize og event para natong tanan. Kay kung wala mo, wala event nga ma-organize, no?
Ah,
Salamat kaayo po sa inyong pag-adto. Okay.
Si Ate Yordi,
Ah, sa gawa daw. Naa pud ka tiebreaker.
Ah,
Hala, guys. Wala nang. Pwede mangayo na. Ganahan kay ko sa t-shirt. <laughs>
sige lang, basig na ako.
Duterte lang gihapon oh na ay naka-print Duterte lang gihapon hangtod sa hangtod.
Yes, Ma'am Budots. So, okay. Pangalan, ma'am?
Ti, basin makakuha ka dito, ti.
Joy Jensen.
From? Jensen. Ay, ako, babayan din ako, hindi ay.
Gay ko ha. Lanky Bell.
Ikaw, ma'am, pangalan?
Ah, Rachel, Cabadbaran.
Badbaran.
Ti, balik sa ako dito.
So, so, kuan, kanang,
Maglingkod kay sakit kay akong heels. Kumusta kayo dito?
so, tiebreaker na sa tanong, kay kuan na siya, muna siya last na sa game for now. Kay next ito si Ari King King na sunod. So, ma'am, ang question is, what is your motivation nga nagsayo man kag adto diri sa sa detention center?
Unsa di ay siya? Unsa di ni siya?
Unsa man ang imong motivation, ma'am?
So, Zé, thank you guys. Thank you sa inyong mga pag-gift.
Um, Pirmi ko diri, last birthday ni, ni, ni Tatay Digong, kung Saturday, eight o'clock na nako diri, nakalatag na mig banig diri. So, for me, sayo kaayo ko tungod kay gusto na ako ma-feel sa ako ang mga friends nga bisag layo ko gikan, nag naningkamot ko para mauna ko abot diri, and if ma- maka-invite ko sa ilaha nga mag-join, then um, makita tang tanan diri and mag-enjoy sa mga mga makadungog, makadungog og mga mga maayong istorya about sa ato ang Tatay Digong.
Ah, thank you. Okay. Thank you. It's not fanatics. Di man na fan, fan ay fanatic og supporter lahi na siya.
Nagpasalamat ko sa kani nga opportunity kay first time gid nako siya nga maka-join og mga ingon ani nga event ba. So in the Philippines wala gyud, never, murag karon na gyud ako na feel nga na-awaken ang akong patriot spirit.
Mag magpa-picture ka te?
So for this, I'm very proud that I belong today, and always kung naa gyud mga involvement na ingon ani, I try na maka-join jud ko. Daghang salamat.
Okay, thank you, ma'am. So, at, so ang next kasi si ma'am na mag-answer thirty minutes. Ang question is, what is your motivation nganong nisayo man jud kag adto dire?
Hindi pa naman nag-start ang ano, guys. Hindi pa nag-start.
Ah, wala na ka t-shirt, wala ka sayo. Unsa imong motivation na lang, ma'am, nga niadto ka dire today? Oo, ano sayo ka? Nagtanong, anong ano unsa man imong motivation?
Adto nga time, gikan ko sa trabaho, nigawas, first time ko nigawas sa trabaho nga eleven fifty-eight. Anong ano nung first appearance ni nung March eleven, ano yun, ah, first time kong lumabas sa trabaho ng eleven fifty-eight. Kasi nga, ah, dumiretso ako dito sa unang ah, first appearance, tapos yung first selfie ni
Sige, te, mga usa.
Guys, ako sa inyong tanawa guys ha.
Thank you, ma'am. No? So, si atong first contestant, taas naman to, nawala man.
Kay mukaon sa ko.
So,
Ala, sorry ti ang mga ano.
karon, ang first contestant sa pangalan, ma'am?
Joy.
So, si Ma'am Joy, the loudest, no? Kay Ma'am Joy. Okay, Ma'am Rochelle?
Wala, wala pa pong ano.
Wala.
Sige, ask namin yung about sa medicine ni tatay.
Motivated sa answer.
Wala pa po si V P.
Anyway, thank you sa pag-participate, ma'am.
Ate, pwede manghingi ng ano, ng baso?
Na yung t-shirt ko, anak ka. Thank you. So, I will now, uh, busy pa si Ari King King.
Dalawa, te. Pwede.
So, magulat na siguro sa imo, ha?
Thank you. Tara, te.
<laughs> So, bago ang microphone kay Ari King King.
Hello mga day!
Guys, ano na siya? Filter.
Ani, ano po rin si Aring King Daan? Magtatabi na naman tayo dito pabalik-balik, day.
Aring King King.
Kasi sabi ko kanina magbabalik ako kasi kana ko magtagalog tayo kasi para malaman, paningkamutan ko talaga ng husto dahil magtagalog kasi meron tayong taga.